Yung lalaki, siya si Lope K. Santos. Yung babae naman, siya naman si Angela Manalang Gloria. Itong namang lalaking to, <laughs> si Lope K.
Parang sino?
Ito namang lalaki to.
Ano ba?
Itong lalaking to.
Go.
Saan ba itong lugar na to? Walang wifi! Walang signal! Mali ba?
Ay?
Huwag kayo maingay, baka makaistorbo tayo.
Hindi ba ba yun si Lope K. Santos? Ama ng baralala?
Eh Lola, bakit naman po hindi pumayag si Aguinaldo sa ginawa ni Dewey?
Tanga! Tanga din!
Wait, ba?
Wow! Hindi pa ba?
Ako na ba yun?
Ay, gaga kayo!
Akin na ba yun?
Siya naman si Jose Garcia Villa.
Ryan!
Sakting Ryan.
Teka, Lola. Base sa aking kalkulasyon, siya si Perfecto Mangaraw.
At saka, siyo, nakalimutan ko na naman.
Ang panahon ng Hapon sa ating panitikan.
May mga magagandang pangyayari na ganap, meron ding hindi. Ngunit, nagkaroon ng malaking tulong upang magkaroon ng wait lang.
Sige.
May mga magagandang pangyayari na ganap at meron ding hindi. Ngunit nagkaroon ng